Aries. Ang Aries sa gabay ng kalikasan ay kilala sa kanilang matibay na paninindigan at disiplina. Sa trabaho, seryoso sila sa kanilang mga gawain at palaging sinisigurong natutupad ang kanilang mga salita. Hindi sila nagpapadala sa mga walang saysay na usapan at mas pinipili ang tahimik at produktibong kapaligiran habang nagtatrabaho. Maingat din sila sa pera at bihirang magpautang, dahil naniniwala silang mahalaga ang tamang paggamit ng kanilang mga kinikita. Sa tahanan, masayahin ang Aries at laging naghahangad ng kasiyahan para sa kanilang pamilya. Maaruga sila, lalo na sa kalusugan ng kanilang mga mahal sa buhay. Gumagawa sila ng paraan upang mapanatili ang maayos at masayang pamumuhay ng kanilang pamilya, at wala sa isipan ang magselos sa minamahal ngayong araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus sa ilalim ng galaw ng kalikasan ay likas na matyaga at may matibay na kalooban. Palaging handang ipagtanggol ang kanilang sarili o ang kanilang mga mahal sa buhay kung kinakailangan. Sa pera, sila'y maingat at mapanuri, ngunit kapag para sa pamilya, hindi sila nagdadalawang isip na maglaan ng gastusin upang mapanatili ang kasiyahan at seguridad ng kanilang mga mahal sa buhay. Sa trabaho, ang Taurus ay masipag at laging sinusunod ang tama at legal na paraan ng pagkita ng pera at may matiyagang pag-uugali. Hindi nila gusto ang mga ingay o sagabal habang nagtatrabaho, kaya't mas pinipili nilang magtrabaho sa tahimik na kapaligiran. Sa tahanan, sila ay malambing, mapagbigay, at laging handang magbigay ng suporta sa kanilang pamilya. Laging puno ng pangarap, ng pag-asenso ang pag-iisip para sa pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini sa ilalim ng galaw ng kalikasan ay tahimik ngunit matalino at malalim ang pananaw. Mas gusto nila ang mga makabuluhang usapan kaysa sa walang kwentuhan, at bihirang maglaan ng oras para sa mga bagay na hindi mahalaga. Masipag at disiplinado, hindi sila madaling maimpluwensyahan ng iba tao, at pinipili ang mga bibitawang salita maingat, at may kakayahang magdesisyon ng maayos kahit sa ilalim ng pressure.
Sa trabaho, maingat ang Gemini sa bawat kilos. Hindi nila pinapabayaan ang detalye at palaging iniisip ang pinakamabuting paraan upang makamit ang tagumpay. Sa pera, hindi sila padalos-dalos, at inuuna ang mga bagay na may halaga kaysa sa walang kwentang gastusin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa ilalim ng galaw ng kalikasan ay kilala sa kanilang pagiging maunawain at mapagpasensya. Mahalagang aspeto ng kanilang buhay ang pagkakaroon ng katahimikan at balanseng emosyon. Sa usapin ng pera, maingat sila sa pakikitungo sa iba ngunit bukas palad pagdating sa gastusin para sa pamilya. Likas silang maingat sa pagsasalita, iniingatan ang damdamin ng iba at iniiwasan ang anumang alitan. Sa trabaho, ang Cancer ay masipag at tapat, mas gusto nilang magtrabaho ng mag-isa upang mas maging epektibo. Ayaw nila ng mga usapang walang saysay at laging naghahanap ng kahalagahan sa bawat ginagawa. At laging magiging matapat sa minamahal, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa gabay ng kalikasan ay likas na maingat, mapanuri, at patas sa lahat ng aspeto ng buhay. Kilala sila sa pagiging praktikal at responsable, lalo na pagdating sa usapin ng pera. Hindi sila basta-basta gumagawa ng desisyon ng walang plano, at tinitiyak nilang bawat hakbang ay maayos at may direksyon. Sa trabaho, masinop at mabusisi ang Libra, at iniiwasan nila ang mga walang saysay na usapan na maaaring mag-aksaya ng oras at enerhiya. Madalas nilang iwasan ang pakikisalamuha sa mga taong negatibo o walang pakinabang. Sa pamilya, lubos silang maalalahanin at mas inuuna ang kapakanan ng mga mahal sa buhay. Pinapahalagahan nila ang kalusugan kaya't maingat sila sa kanilang mga kinakain at masugid na sinusubaybayan ang kalagayan ng kalusugan ng pamilya. Sa larangan ng pagmamahalan, ang Leo ay malambing, maalalahanin, at laging naglalagay ng halaga sa pag-aalaga ng kanilang relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Virgo, ang Y sa ilalim ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa kanilang matalas na pakiramdam at pagiging mapanuri. Maingat sila sa pakikitungo sa iba at bihirang magtiwala agad. Ang kanilang personalidad ay malakas at puno ng determinasyon, kaya't likas silang sigurista at hindi padalos-dalos sa kanilang mga desisyon. Sa trabaho, hindi matatawaran ang kanilang kasipagan at pagiging focus. Ayaw nila ng mga distractions, at palaging seryoso sa kanilang mga ginagawa upang makamit ang inaasam na tagumpay. Sa pamilya, ang Virgo ay bukas palad at hindi nagdadalawang isip na maglaan ng pera para sa ikabubuti ng kanilang mga mahal sa buhay. Ngunit kapag tungkol sa prinsipyo, matatag ang kanilang paninindigan at mahirap silang baguhin. Pagdating sa pagmamahal, wala silang lugar para sa selos dahil malalim ang kanilang tiwala sa kanilang kapareha. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra sa galaw ng kalikasan ngayong araw, ikaw ay hinahatiran ng gabay ng kalikasan upang maging mapanuri sa iyong mga salita at kilos, lalo na sa loob ng tahanan. Ang pabigla-biglang pagsasalita ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan, kaya't mas mainam na pag-isipan muna ang bawat pahayag bago ito bitawan. Ang maingat na pakikitungo sa pamilya ay susi upang mapanatili ang maaliwalas at masayang samahan. Sa trabaho, ipinapakita mo ang iyong sipag at dedikasyon. Hindi ka natatakot humarap sa mga hamon at laging ginagawa ang nararapat ng may determinasyon. Ang iyong kakayahang magplano ng maayos ay nagbibigay sa iyo ng kalamangan upang tapusin ang mga gawain ng walang sagabal. Huwag mag-atubiling humingi ng tulong kung kinakailangan, sapagkat mas lalong mapapabilis ang tagumpay sa tulong ng iba. Sa pag-ibig, nananatili kang tapat at puno ng tiwala sa iyong kapareha. Ang pundasyon ng inyong relasyon ay matibay dahil sa respeto at pangunawa sa isa't isa. Kung may mga hindi pagkakasunduan, piliin ang mahinahong pag-uusap upang maiwasan ang hindi kailangang sigalot. Tandaan, ang isang masayang relasyon ay bunga ng bukas na komunikasyon at malalim na pag-unawa sa damdamin ng bawat isa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio sa galaw ng kalikasan ngayong araw, ikaw ay ginagabayan ng kalikasan upang maging maingat sa pakikitungo sa ibang tao at maging mapanlikha sa mga plano para sa pamilya.
Hindi mo nais ang tensyon o hindi pagkakaunawaan, kaya't mas pinipili mong panatilihing maayos at maaliwalas ang iyong paligid. Ang iyong pagiging masinop sa gastusin ay nagbibigay daan upang magkaroon ng mas matibay na pundasyon para sa hinaharap. Inuuna mo ang pangmatagalang seguridad kaysa sa pansamantalang luho, kaya't ang iyong diskarte sa pananalapi ay madalas nagbubunga ng magagandang resulta. Sa trabaho, ipinapakita mo ang iyong kasipagan at tiyaga. Hindi ka nagpapadala sa negatibong komento ng iba sapagkat alam mong mas mahalaga ang kalidad ng iyong ginagawa kaysa sa opinyon ng iba. Mas pinipili mong tahimik na magtrabaho at hayaan ang iyong mga gawa ang magsalita para sa iyo. At sa gabi, hangad mo ang katahimikan upang makapagmuni-muni at maibalik ang iyong sigla. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius sa galaw ng kalikasan ngayong araw, ikaw ay patuloy na ginagabayan ng kalikasan upang maging mas mapanuri at maagap sa iyong mga gawain. Ayaw mong magsimula ng isang bagay nang walang sapat na kaalaman, kaya't lagi mong sinisiguradong tama at maayos ang bawat hakbang. Sa trabaho, hindi mo inaasa sa iba ang iyong mga responsibilidad. Mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa upang mas mabilis mong matapos ang iyong mga gawain. Ang iyong pagiging tapat at matibay sa mga pangako ay nagpapalakas ng iyong reputasyon. Hindi mo hinahayaan ang chismis o maling haka-haka na makaapekto sa iyong relasyon, sapagkat alam mong ang tiwala ang pundasyon ng anumang matatag na samahan. Kung may hindi pagkakaunawaan, mas pinipili mong pag-usapan ito ng mahinahon kaysa hayaang lumala. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn sa galaw ng kalikasan ngayong araw, ikaw ay ginagabayan ng kalikasan upang maging mas masinop at organisado sa iyong mga gawain, lalo na sa trabaho. Ang iyong dedikasyon at kasipagan ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang makapag-ipon at maghanda para sa hinaharap. Hindi ka basta-basta nagpapadala sa pabigla-biglang desisyon, sapagkat alam mong ang maingat na pagpaplano ay nagbubunga ng mas mainam na resulta. Sa tahanan, ikaw ay maunawain at laging nag-iingat sa pakikitungo sa mga mahal sa buhay. Ang iyong presensya ay nagdadala ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. Ang iyong pagiging responsable ay nagbibigay ng inspirasyon sa iba, lalo na sa mga mas nakababatang miyembro ng pamilya.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius sa galaw ng kalikasan ngayong araw, ikaw ay pinagkakalooban ng kalikasan ng lakas ng loob at talino upang maging handa sa anumang pagsubok. Kilala ka sa pagiging masipag at matyaga, hindi ka madaling natutukso ng maling gawain sapagkat mataas ang iyong prinsipyo. Sa trabaho, mas pinipili mong mag-focus sa iyong mga gawain ng mag-isa, dahil alam mong mas magiging maayos ang resulta kapag ikaw mismo ang nangangasiwa sa iyong ginagawa. Ang iyong mahabang pasensya at talino ay nagiging susi upang maiwasan ang hindi kailangang gulo. Sa pamilya, lagi mong iniisip ang kapakanan ng iyong mga mahal sa buhay, kaya't hindi ka nagdadalawang isip na tumulong sa kanila sa abot ng iyong makakaya. At sa gabi, gawing prioridad ang pagpapahinga upang mapanatili ang balanse sa iyong pang-araw-araw na gawain. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa galaw ng kalikasan. Ngayong araw, ikaw ay patuloy na pinapatnubayan ng kalikasan upang maging mas masipag, masinop, at determinado sa iyong mga pangarap. Hindi mo hinahayaang lumipas ang araw nang hindi nagagawa ang mga mahahalagang bagay, sapagkat batid mong ang bawat hakbang ay may kahalagahan sa iyong hinaharap. Sa trabaho, hinahangaan ka ng iba sa iyong pagiging detalyado at maingat sa bawat ginagawa. Hindi mo basta-basta tinatanggap ang kahit anong trabaho kung hindi ito ayon sa iyong mataas na pamantayan. Ang iyong kakayahang mag-ipon at umiwas sa labis na paggastos ay nagpapalakas sa iyong seguridad sa hinaharap. Sa tahanan, ikaw ay maalalahanin at laging inuuna ang kapakanan ng mga mahal sa buhay. Sa larangan ng pag-ibig, ikaw ay tapat, maalaga, at handang magsakripisyo para sa ikabubuti ng inyong samahan. Huwag kalimutang bigyan ng oras ang iyong sarili upang magpahinga at muling mapanumbalik ang iyong lakas. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.